So ayan mga idol, ah, magluto ko ng ano ng talong. Maluto nga to baranghenas, eh, ginisa lamang ka pa mga idol. Paggudang sungita uma panayari ay gamana sikang may mangisda idol. Hani arani nga nagapa maluto idol. So mga idol, ah, ito na yung ano niluto ko kanina. We nagapa idol i nigisa ngo rito baranghenas. O di ba mga idol? Ah, kumang itang pagkug sa ngita uma mga idol, ah, kain po tayo ng ano almusal. Ayan oh, simpleng gisa lang mga idol. Ah, talong, ginisa ko lang sa ano sa bagoong na may luya lang mga idol. Tapos nilagyan ko lang siya ng ano paminta. Wala nang ganong rekado idol, asin asin betchin, bagoong lang. O, okay na mga idol, simpleng luto lang na ano pagkain. Hmm. Kain tayo mga idol, kumang itang. Hmm. Hmm. Okay la pa man pa idol, ah, masingo la pa. Hmm. Tapos may saging ako dito, o dalawa. Eh, damilig ka pa yo mga idol, ah, damilig ito mga idol. Ito yung saging saba. Okay. Diba? O, kain tayo mga idol. Hmm. Masarap na naman kumain ito. O, yan. Hmm. Ito, pwede rin pang ulam yung saging, masarap mga idol, pang ulam yan. Ayan, o. Mm. Tapos, samahan natin ng gulay. Mm. Ang saging ay hindi lang panghimagas. Pang ano rin yan, pang ulam. Kain, kain. Punta na naman kami mamaya mangisda para may lakas na naman sa idol. Oh. Yan. <laughs> Mm. Saging. Ayan, oh, pang ulam din yan. Hmm. Wala pala kaming ano ngayon mga idol. Pasok sa trabaho, gawa ng ano. Konti pa yung kiniping nila sa daanan. Makapal kasi gaano yung ano yung chiniciping nila, kaya hindi pa kami pwede makapasok. Wala rin naman kaming gagawin dahil ano, wala pang ten metro ata yung nakiping nila.
Useless din pagka pumasok kami, hindi rin naman kami makapagtrabaho dahil matatambay kami, antayin namin yung matapos nila ano tibagin. Sa may ano pala kami, sa may Anaw. Doon sa may ano, sa tapat ng ano, Josie Pansiteria. Baka bukas na kami papasok, punta muna ako mangisda ngayon mga idol. Kain muna sa idol, kain tayo. Mm. Nung nakarang linggo pala mga idol, ano, dalawang araw lang yung pasok namin. Tapos yung sinahod namin, ano, eh, eight hundred plus lang, konti mga idol. Pero okay na yun mga idol, at least may nasahod pa rin kahit konti. Hmm. Sarap talaga ng talong idol. Hmm. Konting ano lang, simpleng gisa lang at luto. At ito, saging. Mm. Mm. Meron pa dito isa. Yan. Mm. Ah, yan, kain tayo. Mm. Mm, sarap. Mm. Ayun no, ubos. Mm. Solve na naman. Okay, solve na naman sa idol. Oh. Ah, sakto mga idol. Oh, yan mga idol, ah, tapos na naman ako kumain. May lakas na naman ako ano, mangisda. Mamaya ay pupunta kami mangisda. Antayin ko lang yung mga kasama ko dahil papunta pa lang sila dito sa amin mga idol. So ayan lang mga idol, ah, maraming maraming salamat. Ah, kumak ka muna din. Hmm. Makasta nga umani ka mo ngami, magandang araw sa atin lahat at magandang umaga mga idol. Ah. Mag-ingat tayo palagi anuman yung ating trabaho o ginagawa mga idol. Ah. God bless sa ating lahat and thank you, thank you mga idol.